Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Kaya dito naman po tayo sa inyong screen. Naway huwag po kayo magsawang manood po ng aking mga na-upload na video. Sa mga di pa po nakasubscribe, pakisubscribe po ng aking channel para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Ayan, dito po tayo, palabas na po tayo ng aming accommodation. Ayan. Ito po. Kaya po yung pinakalikod ng aming kwarto. Tinakpan ko po yung aking taniman kasi sobrang init po. Ayan. Papunta po tayo sa bus na at sa ating service. Po, yung ating bus service. Ayan po yung mga ibang bus service kasi yung iba po maaga po pumapasok. Time check po tayo, alas 9 po rito sa amin. Sobrang, kita nyo naman po, sobrang tirik na yung araw. Pag ganyan, eh, alam niya nang mainit. <laughs> Ayan, ito rin po yung kabilang ano, accommodation. Medyo marami na rin po nakatira dyan. Papasok po, pupunta po tayo sa ating bus. Siyempre, nag-aantay pa po tayo ng mga ating mga ibang kasamahan. Halos puno din po yan kasi marami rin po yung mga pang hanggang alas 9 na trabaho. Pasok po tayo. Aywa, Mia Mia. Aywa. Ayan. Ayan, wala pa pong gaano tao. Kaya mag-aantay po tayo. Doon tayo sa dulo. Ganda-ganda rito sa dulo eh. Ayan. Ayan, nakapwesto na po tayo. At ang antay natin ang ating mga ibang katrabaho. Ayan. Mga kabanonong, as usual, bago po makarating ng factory o project site po namin, ay dumadaan po muna ang tindahan para po mabumili ng mga kain ng ating mga kaibigan. Pero nandito po tayo sa Prutasan. Assalamualaikum. Bibili po tayo ng saging. Saging. Bye, bye. Ama, how? Kami na po. Bili tayo saging. Panghimagas po natin sa ating tanghali.
3 real.
Pero 3 real. Discount mapi.
Discount 3 real anus.
<laughs> Hindi, binibiro ko lang po yan.
Ito na po ang ating, ito lang po ating bibili. At punta na po tayo ulit sa ating bus. Mga kabanonong, palabas na po tayo. Yung iba po, doon po pupunta sa mga bilihan po ng kubos o mga soft drinks, kaya pang merienda nila. Ito na po yung ating service. Mga kabanonong, paalis na po kami. Dito na po ako nakaupo. Kita niyo po ha. Kaya, dahil sa medyo mahaba-haba pa po yung oras ng biyahe, eh tayo po ihintay po muna. Kasi mga lampas 30 minutes din po bago po makarating doon. O hindi pa kasi pagdating po ng gate ng project, eh, mula sa gate hanggang factory, eh, may 10 minutes pa po. Kaya maabot din ng 40 minutes. Kaya hindi po muna tayo mga kabanonong. Ayan, mga kabanonong, andito na po tayo sa aming factory. Ayan, kita nyo naman po. At medyo matindi na po ang init. Time check, alas 5. Ay, alas 5. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Alas 10:05. Ito na po yung kabuuan ng factory namin ngayon. At ito po, ayan, medyo marami na po yung mga nai-stock. Kailangan po talaga marami, kailangan marami pong stock para po pag nag-full blast ang erection sa site. Marami po nga. Tulad po niya, marami pa pong stock dahil nung nakaraan po eh wala pong rack na paglalagyan nito, kaya dyan po muna nilagyan. Kaya ngayon may mga dumating na pong mga rack, kaya kukunin na po nila yan. At ito rin po, dumating po ito mga table po tawag niyan, o lamesa sa Tagalog. Yan po yung tulad po ng gano'n, yung mga pinag-aasembla ng mga panel, yung mga ganyan, yung mga ginagawa ng mga fabricator. Yan.
Dito tayo ha. Ayan po yung mga dating mga kasama po natin, yung mga dating nasa demolding ako at loading at loading, unloading po pala. Ayan. Malawak na po ito. Dati po ay dalawang lamesa lang po yan. Yan doon po sa may unahan. Yung trailer na yun. Pero ngayon hanggang dito na siya. Kaya mga ginagawa. Ayan po, ito po yung natawag na table. Yan po yung pinapabricate tulad po niyan. Ayan po na demold na po yan, yung precast panel. Ayan. Ayan, dito lang po muna mga kabanonong ha. At tayo pupunta muna doon sa ating pinag-aanuhan na tayo magsisimula na maya-maya. Yeah. Ay mga kabanonong, andito na po tayo sa ating pwesto. Hindi po na tayo rito gagawa, kaya lang po eh, dito po tayo na itoka dahil sa medyo mahirap-hirap po itong gagawin natin. Ayan din po at naihanda na po na ibang mga kasama natin yung mga materyales na gagamitin dito. Eh, sa atin po na ito ito ngayon. Ayan, dito po tayo at ating pong lugar ano na to ay alisin po natin dahil tinamaan po ng marka ng napaglalagyan ng ating foam. Ayan. Kaya lilipat po natin yan dito banda sa may itaas. Dito po tayo sa may bandang dulo. Ayan, nakikita nyo, walang mga tao. Dahil yung mga kasama po natin, mga empleyado ay nandun po sa unahan, halos lahat. Ayan. Doon po sila nakapokus ngayon. Pati yung mga demolding nandun din po. Ayan. Ayan po yung iba. Mamaya po niyan, dito na po yung nakapokus dahil ayan, kita nyo naman po yung iba na hindi pa natatanggal sa pagkakaano sa paano. Ayan, nakikita nyo, medyo mainit pong panahon ngayon. Hindi pa po tayo nag-uumpisa pero yung pawis po natin ay talagang tumutulo na. Ayan talaga po ang buhay ng OFW, kaya tiis-tiis lang po tayo para po sa ating pamilya. Ayan. Shoutout po sa mga OFW sa iba't ibang panig ng daigdig. Nasa man kayo pa panig ngayon, kayo po'y mag-iingat para po sa inyong kalusugan at para na rin po sa inyong pamilya. Dito mga banonong, inihahanda na po natin. Tulad po nito, eh, medyo tinamaan po yung lugar, eh, kaya ililis lang po natin ng konti. Hindi po natin siya totally aalisin, ililis lang po natin. Tulad po niyan, ito. Ililibre lang po natin para po malagyan po ng foam dito. Ayan. Yan po muna ang inuuna natin. Yung mga tatamaan ng paglalagyan ng foam tulad dito. Ayan mga panonong, medyo magla-lunch na po tayo at na-prepare na po natin sila lahat. Ayan. Lahat na po yan, eh, meron na po mga kanya-kanyang foam na paglalagyan ng mga pipe. Ayan. Para pagbalik po namin, eh, salpak na lang po kami ng mga pipe niya. Ayan. Mahirap din po magano kasi mahirap po mag-cutting tulad niyan, kinakating po namin dahil ito po yung paglalagyan ng ano, ng foam. Kakatingin po namin yan para walang sagabal. Ayan. Dito lang po muna at maglalakad na po tayo papunta po sa ating pwesto na ating pagkakainan. Ay mga kabanonong, nandito na po tayo sa ating pinagpepestuhan at tayo manananghalian na. Ito po yung ulam natin. Ito po yung ulam natin kahapon na yan. Tira po, pang dalawang araw na. Hindi ko lang po alam kung ano. Okay pa po siya. <laughs> Meron po tayong saging. Ayan, nagdala po tayo ng dilata just in case po na hindi na po maganda yung ating ulam na tira kahapon. Eh, meron po tayong pamalit. Yan. Pero since na okay naman po yung ating ulam, eh, yan na po ang ating kakainin. Dito lang po muna mga idol ha. At tayo po'y magpapalit ng damit at magpapahinga. Tingnan naman talaga pong basang-basa ang natin. Tingnan mo, tumutulo ano natin. <laughs> Tumutulo ang pawis natin. Yan ang katas talaga ng pawis. Yan. Okay lang yan. Para healthy pa rin tayo. Dahil mahirap po po hindi tayo pinagpapawisan. Eh muna tayo magpapahinga na at para pagdating ng alauna, may lakas na naman po tayo. Ating pagtatrabahuan na mesa. Yan. Ayan. Wala pa po yung aking kasama, yung partner ko. Tulad ng sinabi ko sa inyong umaga, ayan, na medyo busy po sila rito ngayon dahil magde-demold na po sila at magbabaklas yung mga yan. Yan. Dito, umpisa na po natin itong lagyan ng pipe. Ayan, susukatan lang po muna natin yan. Puputulin natin bawat isa. At lalagyan po natin ng tape bago po natin ilagay yan dyan.
Mag-loading po sila dyan dito sa trailer ng mga free. Ay mga kabanonong, pinasok na po namin itong tatlo. Ayan, inuna po na niya para hindi po mahirapan pagpasok. Putulan na po natin. Ayan po yung mga pinagputulan. Ito na po yung 20 pieces na ilalagay. Papasok na po natin ha. Mga kabanonong, nailagay na po natin yung 20 piraso na 25 mm na pipe at ang 50 mm na pipe na ayan. At tatalian na lang po yan. Natalian na po natin yan at ipa-finalize na po yan ng kasamahan ko. Lagyan din po yan ng foam dyan sa ibabaw. Ayan. Para po hindi pumano ng pag binuhusan. So, ito naman po ako. Iwan ko na po ito sa kasamahan ko at siya na po yung magtatali at ako na po ano doon. Mag-uumpisa eh. Ako naman lagi naman po nag-uumpisa eh. So, natapos na po namin ang isang panel kasama ng aking friend na si Babu. Yeah. Pwede nga. Happy muskil, sawa-sawa. Yeah. That's my friend, my partner here. He's a Indian national. Shout out to Indian national. My friend Babu, my partner here. He's a good guy also, like me. <laughs> Yeah. Kami lilipat na po sa iba. Ngayon nakita niyo po may foam po yan. Ewan ko, siguro design po yan. Sa paglalagay siguro ng design, kaya merong foam. Ayan, kita niyo naman po. Ayan, tapos na yung atin, no? Ayan yung mga pipe. Ayan. Ayan, tayo ilalakad na. Papunta na po tayo sa ibang panel. Ano ba na, time check? 4:15. Ayan, medyo malapit-lapit na po tayo sa oras na uwian. Kaya papunta muna tayo doon at mayroon sa akin pinakukuha doon sa kabilang dulo. Ayan, para makita nyo rin po itong dito banda malapit sa may opisina. Ayan po yung mga bagong table po yan. Ang dami, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang trailer po yung dumating. Bali, ano siya? 20 piraso na table. Ayan. Galing po yan sa ibang factory. Kaya siguro tapos na po yung trabaho doon. Kaya dito na po, ano, kasi alam niyo no, medyo kalawangin na yun. Ibig sabihin niyan, eh, gamit na po talaga yan. <clears throat> Ha?
Hanggang dito na po nga po pala yung stockyard. Doon po nga una umpisa yan, doon sa dulong-dulo. Doon pa sa may likod ng crane. Ayun, nandito na siya. Oh. Halos nasa tapat na po ng gate. Ang stockyard na to. Ayan po yung precast panel. Iba pa po yung hollow core. Wala pa po kaming ano na production ng hollow core. Siguro hindi na po dito yan. Baka sa ibang kumpanya na po yung hollow core. Hollow core po yung ano po. Ayan. Yung inaano sa slab para sa mga first floor, second floor, ganyan. Yun po yung tawag ng hollow core. Dami na, no? Ano po ito? Yung pang parapet na po tawag yan. Sa pang rooftop na yan. Yung may mga ganyan, no? Yung may mga ganyan malalapad sa ilalim. Parapet na po yan. Para na sa mga rooftop. Ayun, yung mayroon din pong hagdan, no? May ilang pirasong hagdan. Ayan, mga ano dyan sa gilid. Ayan, ayan, yung mga parapet, yung mga nasa gilid na yan. Pauwi na po tayo mga kabanonong. Hindi na tayo nakapag-video kanina at medyo ano na tayo sa oras. Ayan. Dito na po kami sa gitna na po na kami ng site. Ayan. Makita nyo, mayroon pa po nagtatrabaho. Parang minamadali na rin po yan. Parang siguro isang sample. Manonong, dumaan po tayo ng palengke dahil tulad po ng dati, dumadaan po ng palengke ang bus bago umuwi. Bumili po tayo ng talong, ampalaya, bawang, siyempre yung ano rin po to, ano po to, 2 piso, 15 po sa atin yun.